Kailangan sa atin manatili tayong panatag, manatili tayong malakas, manatili tayong may talino at puso sa pagbibigay ng serbisyo sa mga nangangailangan Batanggenyo. Pagdasal po natin ang ating bansa. Ang perang ito na makukuha nyo, kahit singko, walang galing sa bulsa ko. Lahat ito na makukuha nyo galing sa buwis ninyo. Inyo po ito. Kaya hindi nyo kailangang tanawin ng utang na loob. Maliwanag ho! Nilalagay ko lang sa programa, binabalik ko lang sa pangangailangan ninyo. Maliwanag po! Hindi ako mangangako ng langit at lupa at sadya'y hindi ko magagawa. Pero isa lang ang kaya ko ipangako. Sa mga darating na taon, sa budget na meron ang Kapitolyo, ang para sa tao at para sa inyo, sisiguraduhin kong maibabalik para po sa inyong lahat. God bless you! Mabuhay po ang Batangas! Merry, Merry Christmas! I love you. God bless po.